Pagod ka na ba? Pagod ka na bang maranasan ang tinatawag na petsa de peligro? Yung tipong kakatanggap mo pa lang ng sahod mo, pero parang hangin na dumaan lang sa palad mo. Yung pakiramdam na bilang na bilang ang bawat piso at nag-aalala ka kung abot pa ba ito hanggang sa susunod na sweldo. Kung ang sagot mo ay oo, hindi ka nag-iisa. Marami sa ating mga kababayan ang nasa parehong sitwasyon, nakakulong sa paulit-ulit na cycle ng paycheck to paycheck. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na may paraan para makalaya dito? Ang daan patungo sa tinatawag na financial freedom. Ano nga ba itong financial freedom? Huwag kang mag-alala, hindi ito nangangahulugan na kailangan mong maging bilyonaryo agad-agad. Sa simpleng salita, ang financial freedom ay ang pagkakaroon ng sapat na ipon, investments, at cash flow para matustusan ang iyong pamumuhay nang hindi mo na kailangang magtrabaho para lang sa pera. Ito yung kalayaan na piliin kung ano ang gusto mong gawin sa buhay mo. Kaya sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang practical na mga hakbang na pwede mong simulan ngayon para magtungo sa financial freedom. Ang pinakaunang at pinakamahalagang hakbang sa paglalakbay na ito ay wala sa bangko o sa wallet mo, nasa isip mo. Kailangan mong i-master ang tamang mindset. Marami sa atin ang lumaki sa consumer mindset. May bagong cellphone? Bili. May sale sa mall? Sugod. Nag-release ng bagong sapatos? Pila agad. Ang mindset na ito ang nagpapanatili sa atin na mahirap. Ang layunin natin ay mag-shift mula sa consumer mindset patungo sa isang investor mindset. Ang taong may investor mindset ay hindi nag-iisip kung ano ang mabibili niya na ngayon, kundi kung saan niya maaring ilagay ang pera niya para lumago ito bukas. Isipin mo si Mang Tonyo, isang janitor. Pareho sila ng sahod ng katrabaho niyang si Pedro. Si Pedro, tuwing sahod, bumibili ng bagong damit. Si Pedro, kumakain sa labas. Si Mang Tonyo naman, kahit maliit, nagtatabi ng limang daang piso kada sahod para ipunin. Nang makaipon, bumili siya ng sarili niyang floor polisher. Nagsimula siyang tumanggap ng extra na trabaho tuwing weekend. Ang maliit na ipon niya ay naging isang tool para kumita pa ng mas malaki. Yan ang investor mindset in action. Hindi ito tungkol sa kung gaano kalaki ang kinikita mo ngayon, kundi kung paano mo ginagamit ang kung anong mayroon ka para palaguin ito. Kaya kaibigan, ang tanong ko sa iyo, handa ka na bang baguhin ang iyong pananaw? Ngayong nasettle na natin ang tamang mindset, oras na para sa isang practical na hakbang. Ang pag-alam kung saan talaga napupunta ang iyong pinaghirapang pera. Marami sa atin ang nagugulat na lang naubos na ang pera, pero hindi alam kung saan ito nagastos. Ang solusyon dito ay simple lang. I-track mo ang iyong expenses. Oh, tama ang narinig mo. Kailangan mong isulat ang lahat ng iyong ginagastos, pamasahe sa jeep, biniling kape, bayad sa kuryente.
Maari kang gumamit ng isang maliit na notebook, isang app sa iyong phone, isang simpleng spreadsheet. Ang mahalaga ay magkaroon ka ng malinaw na larawan ng iyong cash flow. Kapag mayroon ka ng data mula sa pag-track ng iyong expenses, ang susunod na hakbang ay ang paggawa ng isang budget. Huwag kang matakot sa salitang budget. Hindi ito tungkol sa paghihigpit sa sarili mo hanggang sa hindi ka na makahinga. Ang budget ay isang plano para sa iyong pera. Ito ang magsasabi sa pera mo kung saan ito dapat pumunta, sa halip na ikaw ang magtaka kung saan ito napunta. Ang utang ay parang isang mabigat na kadena na nakatali sa iyong mga paa. Habang hinihila mo ito, lalo kang bumabagal at nahihirapang umusad patungo sa iyong mga pangarap. Ang interes ng utang, lalo na sa mga credit card, ay parang isang halimaw na kumakain ng iyong pera habang ikaw ay natutulog. Kaya naman, isang critical na hakbang para makamit ang financial freedom ay ang paglaya mula sa pagkakautang. Hindi mo maaring simulan ang pagpapalago ng iyong yaman kung patuloy kang nilulunod ng mga bayarin. Kailangan mong harapin ang mga utang na ito ng may malinaw na plano at determinasyon. Mayroong dalawang sikat na paraan para atakihin ang iyong mga utang. Snowball Method, Avalanche Method. Snowball, ililista mo ang lahat ng iyong utang mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. I-focus mo ang lahat ng extra mong pera sa pagbabayad ng pinakamaliit na utang. Binabayaran mo lang ang minimum sa iba. Kapag nabayaran mo na ang pinakamaliit, gamitin ang buong halaga sa susunod. Psychological boost. Maliit na snowball na lumalaki habang gumugulong. Avalanche. Ililista mo ang iyong mga utang base sa interest mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababa. I-focus mo ang extra na bayad sa utang na may pinakamataas na interest. Nagbabayad ng minimum sa iba. Mathematically, makakatipid ka sa interest gamit ang paraang ito sa katagalan. Ideal para sa mga motivated ng numero at kayang manatiling disiplinado kahit walang agarang resulta. Alin man sa piliin mo, magsimula ka at manatiling consistent. Halimbawa, si Ana ay may tatlong utang. Una, credit card debt, dalawampu libong piso, twenty-four percent interest. Pangalawa, personal loan, limampu libong piso, fifteen percent interest. Pangatlo, utang sa kaibigan, limang libong piso, walang interest. Kung gagamitin niya ang snowball method, unahin niyang bayaran ang limang libong piso sa kaibigan. Kung avalanche method naman, unahin niya ang credit card debt na may twenty-four percent interest. Anuman ang piliin niya, kailangan niyang maglaan ng extra na pambayad. Siguro ay magbabawas siya ng gastos sa pagkain sa labas o maghahanap ng sideline. Ang pagsasakripisyo ngayon ay ang magiging susi sa kanyang kalayaan bukas. Section four. Hakbang pang-apat, palakihin ang iyong kita. Hindi sikreto na para mapabilis ang iyong paglalakbay tungo sa financial freedom. Hindi sapat na magtipid at mag-budget lang.
Oo, mahalaga ang pagiging disiplinado sa paggastos, pero may hangganan ang kaya mong tipirin. Ang iyong potensyal na kitain sa kabilang dako ay walang limitasyon. Kaya naman, ang ikaapat na hakbang ay ang aktibong paghahanap ng paraan para palakihin ang iyong income. Huwag kang makontento sa iisang source of income, lalo na kung ito ay sapat lang para sa pang-araw-araw na gastusin. Kailangan mong mag-isip sa labas ng kahon at buksan ang iyong sarili sa mga bagong oportunidad. Isa sa mga pinakamabisang paraan para madagdagan ang iyong kita ay ang pagkakaroon ng side hustle. Ito ay isang trabaho o maliit na negosyo na ginagawa mo sa labas ng iyong regular na oras ng trabaho. Maraming pwedeng gawin depende sa iyong skills at interests. Marunong ka bang magsulat o mag-design? Pwede kang maging freelance writer online. Pwede kang maging graphic artist online. Mahilig ka bang magluto o mag-bake? Maaari kang magbenta ng pagkain sa iyong iyong mga kapitbahay o katrabaho. Magaling ka ba sa social media? Pwede kang mag-manage ng social media pages ng maliliit na negosyo. Ang kita mula sa iyong side hustle ay maaring direktang mapunta sa iyong ipon investment pambayad ng utang. Bukod sa side hustles, isang pangmatagalang estratehiya ay ang pag-invest sa iyong sarili, pag-aaral ng mga bagong skills o pagpapabuti ng mga dati mong alam. Hey, mag-enroll sa mga online courses, dumalo sa mga seminar at workshop, magbasa ng mga libro na may kinalaman sa iyong propesyon. Kapag nadagdagan ang iyong kaalaman at kasanayan, tumataas din ang iyong halaga sa marketplace. Section five. Hakbang panglima. Mag-ipon at mag-invest para sa kinabukasan. Kapag maayos na ang cash flow at tumataas ang kita, oras na para magpalago ng pera. Pag-ipon versus pag-invest, magkaiba sila. Pag-ipon, pagtatabi para sa short-term goals. Pag-ipon, yung pagtatabi para sa emergency fund. Nakalagay sa savings account, ligtas at madaling kunin. Pag-invest, paglalagay sa assets, lumalago ng higit sa inflation. Para sa long term, compounding interest. Einstein, eighth wonder of the world, kumita ng interest sa principal and sa naipon ng interes. Pera na nagkakaroon ng anak at may sariling anak paglago habang tumatagal. Magsimula ng maaga, kahit maliit. Baguhan, simpleng simulan, Pag-ibig M P two, mutual funds, U I T Fs. Mutual funds, U I T Fs, pooled funds, professional manager. I diversify kahit maliit ang puhunan. Mag-ingat sa get rich quick, sobrang pangako, walang risk, posibleng scam. Investment, risk, investment equals reward. Kailangan ng pasensya, disiplina at pag-aaral. Huwag magpadala sa emosyon. Aralin muna bago mag-invest. Layunin, hindi yumaman ng biglaan kundi palaguin ang pera ng tuloy-tuloy at sigurado para sa kinabukasan.
Section six, Hakbang Pang-anim, bumuo ng iba't ibang pinagkukunan ng kita. Narinig mo na ba ang kasabihang, huwag mong ilagay ang lahat ng iyong itlog sa isang basket? Ito ay isang napakahalagang prinsipyo hindi lang sa pag-invest, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng kita. Ang pag-asa sa isang source of income, karaniwan ay mula sa iyong eight to five na trabaho, ay napakadelikado. Paano kung bigla kang matanggal sa trabaho? Paano kung mag-downsize ang kumpanya kung isa lang ang iyong income stream? Para kang naglalakad sa isang manipis na lubid na walang safety net. Kaya naman, ang ika-anim na hakbang ay ang sinasadyang pagbuo ng multiple streams of income. Ang multiple streams of income ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng kita mula sa iba't ibang sources. Hindi ito nangangahulugan na kailangan mong magkaroon ng pitong trabaho. Ang susi ay ang pag-diversify. Ang unang stream mo ay ang iyong active income, ang sahod mula sa iyong pangunahing trabaho. Ang mga side hustles na napag-usapan natin kanina ay maaaring maging iyong pangalawa o pangatlong stream. Pero ang tunay na game changer ay ang pagbuo ng passive income streams. Ang passive income ay kita na patuloy na pumapasok kahit hindi mo ito aktibong tinatrabaho. Ito yung tinatawag na kumikita ka habang natutulog. Mayroong maraming paraan para makabuo ng passive income. Kung mayroon kang naipon na pera, maaari kang mag-invest sa dividend-paying stocks, kung saan binibigyan ka ng kumpanya ng bahagi ng kanilang kita. Pwede ka ring bumili ng real estate property at paupahan ito. Ito ay isang klasikong paraan ng pagbuo ng passive income. Kung ikaw naman ay malikhain, maaari kang magsulat ng isang ebook, gumawa ng isang online course, o mag-upload ng mga video sa YouTube. Kapag na-publish mo na ang mga ito, maaari silang kumita para sa iyo ng paulit-ulit nang hindi mo na kailangang trabahuhin araw-araw. Isipin mo si Teacher Liza. Ang kanyang active income ay mula sa pagtuturo sa isang public school. Ang kanyang side hustle ay pagtututor tuwing Sabado. Gamit ang kanyang ipon, nag-invest siya sa Pag-ibig M P two na nagbibigay sa kanya ng taunang dividends, isang passive income stream. Section seven. Hakbang Pampito. Protektahan ang iyong kayamanan. Pagkatapos ng lahat ng iyong pagsisikap, pagbabago ng mindset, pagbabudget, pagbabayad ng utang, pagpapalaki ng kita, pag-invest, unti-unti mo nang mabubuo ang iyong yaman. Ngunit ang paglalakbay ay hindi nagtatapos dito. Ang huling hakbang, protektahan ang lahat ng iyong pinaghirapan. Isang malaking pagkakamali, isang hindi inaasahang pangyayari, isang malaking sakit, maaring bumura sa lahat ng iyong naipon sa isang iglap. Ang pagbuo ng yaman ay parang pag-atake sa isang laro. Ang pagprotekta nito ay ang iyong depensa. Isang mahalagang tool para sa proteksyon ay ang insurance.
Marami ang umiiwas dahil itinuturing itong isang gastos. Pero ang totoo, ang insurance ay hindi gastos. Ito ay isang paraan ng pag-transfer ng risk. Ang health insurance o H M O ay napakahalaga para protektahan ka sa napakalaking gastusin sa ospital. Isipin mo, isang malubhang sakit ay maaring umubos ng emergency fund at pati na rin ng iyong investments. Ang life insurance naman ay proteksyon para sa iyong pamilya. Kung may mangyaring masama sa iyo, sisiguraduhin nito na ang mga mahal mo sa buhay ay hindi maiwan sa wala. Bukod sa insurance, mahalaga rin ang tamang tax planning. Habang lumalaki ang iyong kita at investments, lumalaki rin ang iyong responsibilidad sa pagbabayad ng buwis. May mga legal na paraan para mabawasan ang iyong binabayarang buwis, tulad ng pag-maximize ng iyong mga kontribusyon sa S S S, PhilHealth, Pag-ibig, at paggamit ng mga investment vehicles na may tax advantages. Kung nagiging komplikado na ang iyong finances, huwag kang mag-atubiling kumonsulta sa isang accountant o financial advisor. Ang kaunting bayad sa kanilang serbisyo o ay maaring matipid sa iyo na mas malaking halaga sa katagalan. Panghuli, isang paalala, habang tumataas ang iyong kita, labanan mo ang tukso na agad ding itaas ang iyong lifestyle. Ito ang tinatawag na lifestyle inflation. Imbes na gawin ito, gamitin mo ang extra na kita para pabilisin ang iyong pag-abot sa financial freedom. Idagdag mo ito sa iyong investments o gamitin para makabuo ng isa pang income stream. Ang tunay na sukatan ng yaman ay hindi ang dami ng iyong magagandang gamit, kundi ang dami ng iyong kalayaan. Simulan mo ng protektahan ang iyong kinabukasan ngayon. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang hakbang palapit sa iyong mga pangarap. Kaya mo yan! Simulan mo na!